Chan.
Magdagdag ka isa, 20.
Hindi, isama mo na yan doon.
Sa pinaka ano, sa pinakamalit, isama mo na sa pinakamalit. Isama mo na sa pinaka ano.
Ibalik na lang kung sino ano. I mean,
Ito sa t-shirt, sa isang t-shirt.
Sama mo to sa isang sombrero.
Hindi, sa isang t-shirt, okay na sombrero, madami na yan eh. Sa isang t-shirt na lang.
Oo. Hindi kami na baka ano.
Oo, kami na.
Okay na yan.
Okay na yan, ah. May isang t-shirt na isang ano. Eh, ganoon naman talaga eh. Oo.
Oh, number 1 oh.
Andali, ayun na, andali ah. Okay.
Number 1 oh.
Ah.
Oh, Bong, gigil ka na lang kay naman.
Hindi, dito yung ano. Ito muna.
Ang mangyari lang, ano asa na number 1 ito?
Hindi. Oh, eto.
Hindi, ito. Dito. 1, 2, 3.
Hindi, ito number 1 oh.
Kahit anong number, kahit anong bunutin mo.
Oh.
Oh, sige.
Oh,
Oh, sige.
Ah, wala nang ano?
kahit ano na kayo.
Basta yung
Oo.
O, yung presidente muna, una.
number mo, ano ba number 1?
Hindi, ito yung, basta ito yung 1. Yung mabubunot mo, hindi ito.
O, sige.
Oh. Oh, yan.
Tama yan.
Oh, sige, kunin mo kukuha niya.
O, sino presidente?
Dapat pangalan nyo nakalagay pala dito.
Ako na bubunot.
Ito. Hindi, number lang.
Hindi pala makukuha, sigurado na eh.
Number lang. Number lang, number lang. Andito na yung ano eh.
Number lang. Hindi.
Ayan na. Si ano, si Treasury ang magsasabi ko anong pangalan yung number 1.
Pabunutin mo, walang hawak-hawak.
Oh. Oh, dyan na lang para wag, oh.
Okay, sige. Okay.
Hindi, ano yung numbering nito?
Ah, bunot na, bunot na. Si ano na. Adiyan na yung ano, paparating na.
Teka, ano numbering nito? Dito simula.
Yes, oh.
Okay.
1, 2, 3, 4,
Hindi.
<laughs> Hindi pwede.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
Bakit? Pwede yun. Sabihin niya ito, number 2.
15.
15, 16, 17, 18, 19.
15, 17, 18, 19.
Oh, sakto.
Oh, sakto.
Ba't ilang baril natin?
Apat.
Apat, apat. Oh, number 1.
Okay. Game. Sino na yung maswerte?
Puta ko alin ang gusto mong number.
Ay, ikaw na muna, ano. Vice. Ay, si Pres na, si Pres, si Pres.
Alin yung number 1?
Yan. Ito yung number 1.
Ito number 1 eh.
19. Si
19.
19.
Tonyo.
Yon. Oh, Tonyo. Sa si Tonyo. Oh.
Number 1.
Balik mo ngayon yan.
Balik mo ngayon yan, donate mo.
Oh.
Hindi, pwede swap mamaya.
Oh, wala daw kaya, wala.
Okay, ayan ha. Oh, ayan.
Oh, ito.
Okay, game. Oh, Tonyo, bunot ka, Tonyo.
Oh.
Tonyo, oh, sige, ayan na.
Hindi, ito na oh.
Ah.
Oh, sige.
Sige, diretso.
Ito. Oh.
Oh, number 12.
Si Ernie.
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 Ayun, si...
Ganda. Teka ba?
Okay, thank you.
Number 3.
Ito.
Lawrence.
Oh.
Jonathan.
9.
9.
Ay, nine.
9.
Si Ann.
Yan.
Oo. Al.
Oh, ano yun oh.
Ay! <laughs>
Tama-tama, magkakabanggan ka.
Akala ko pang Siena ako, di ba? <laughs> Wow, very good, thank
Okay.
Marunong ba manghuli to?
you, thank you.
Oh, ito.
Number 4.
Pangkabanggan to.
16.
Si Papa Jack.
Papa Jack.
Papa Jack.
Apa dyan ka?
Hindi, casting to.
Oy, ay, litratista.
Ano ito?
Yon. Oo.
Ha?
Number 5.
Yan.
Number 8.
Sakayan doon, may sakayan doon sa ano?
Lawrence.
Lawrence, yun!
Lawrence.
Oh, balik pa to.
Munich.
Ayun.
<laughs> Dagdagan lang ng camera.
Yon.
Munich. Doon na sakayan na.
Ayan.
Oh.
Tangina, hindi mo napapakinabangan yung pipigay mo na yan.
Huwag mo na yan, oh.
<laughs> Hindi, isama sa t-shirt, isama sa t-shirt.
Mamaya mo na isama. Sama mo sa t-shirt.
Ito, isama sa t-shirt na isa.
Fisherman. Sa Cabangan talaga mga
Sige, so yan, para ano.
Oh, next.
Yan.
Saka doon lang talaga, doon lang.
Number 10.
May, pag sinipat mo sa,
Konsi.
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 well, meron talagang highway.
Kay Kabura, Konsi, oh.
<laughs> Nandun lang yung mga talak.
Ayun, ang ganda oh.
Kaburat.
Hindi ako makatayo eh.
Oh, next.
Ano yun, ano? Tayo pa ako.
Number 4.
Yo!
Sakto ako.
Ano?
Huwag ka namimili, hoy!
<laughs>
Gusto mo, Rila?
Huwag ka na mamili.
Huwag ka mamili!
Lubay.
Next. Number 15.
Si Bong.
Doon tayo, sabihin mo next na sabihin mo next.
Bong. Oh, wait mo kay Bong yan.
Putang.
Palit tayo ba ko?
<laughs> Tayo.
Mamaya na kayo.
Mamaya na magpalit, mamaya na, mamaya para di na magulo.
Mamaya na, oh.
Next.
Oo, doon talaga, doon talaga.
13.
Willie Morales.
Ah, wala. Out.
Ayun.
<laughs> Out, out.
Ito?
Oo.
<laughs> Balik, balik. Okay, next.
Bait and wait at saka
Number 7.
People talaga.
Si
Hindi, ngayon pwede na. May mga tanigi.
wala si Tom.
Ah, wala, wala.
Oh, si Tom. Oh.
Balik, balik.
Lagay mo sa ano, lagay mo doon sa t-shirt.
Balik, balik. Lagay mo muna. Lagay mo muna.
Eh, idadagdag natin.
Sabi niyo muna.
Ay, di, tabi mo na kay Tom na, ay, kay Tom yan eh, nandyan, oh, tabi na lang.
Oo, diesel na makina rin.
Oh, sige, oh, tawagay. Oh, tabi mo na.
Oh.
Oh, sige.
Next. Number 2.
Si
Orak.
<laughs>
Swerte.
Okay.
Plus 500 and rolling doon.
Next.
11.
Number 11.
Pwede na. Si Rex.
Pwede na ba?
Rex.
Rex.
Sino nakakuha nito?
Rex, oh, bawal ang t-shirt.
Ako.
Putang inay ko nakakuha.
Oh, bakit?
Lang talaga.
Balitan ko, balitan ko.
Number 3.
Si Jonathan.
Oh, Jonathan.
Uy, ikaw na! Ora, ikaw nakakuha.
Oh.
Next.
Hindi na sa akin, hindi ko na lang sa'yo yan.
17.
Si Jim.
Jim. Ha?
Jim.
O, Jim.
<laughs> Para may t-shirt ka na. <laughs>
Next.
Next.
14.
14.
Putang swerte.
Utang na.
Roger. Tonyo!
Oh, <laughs> alright.
Putang ina.
Oh, ayan.
Gago pa.
Okay.
Puta, gusto ko nga real eh.
Gaguhan to.
Utak na, ba't hindi kami natawag?
Lagayan ng mga pera.
Okay, oh, wait a minute.
Ito pa, Dad.
Ayan na.
Putang ina, puro real na to ah.
Una. Ano yung una? Ano yung una?
Puro real na to, apat ah.
Ano yung una? Ano yung una?
Ryobi, Ryobi yung una.
Ryobi.
Oo.
Ryobi ang una ha.
Oh, Ryobi ah.
Robbie.
Ryobi. Sino Ryobi ah?
Number 1.
Ryobi.
Number 1.
President! Hispano, si Hispano, Lawrence.
Oh!
Ayun. Oh, Ryobi ah.
Ay, puta, Ryobi, Ryobi.
Ano muna?
Puta, may Siena na ako!
Oo.
Isesend to ah, isesend ah.
Eh, si Sen, Ryobi ah na, Ryobi.
Si Dad, Shena din to kay Dad.
Oh. Oh, Ryobi.
Oh, Shena.
Ngayon, Shena, tatlo. Tatlong Shena to.
Puro pangako ba yan? Puro pangako.
1,000 to 2,000 series.
Oh.
Shena number 1.
Oh, Shen.
6.
6.
Daddy yo.
Hoy!
Shena.
Hoy!
Oh, Dad, eto muna oh.
Shena ha? Oh, ayun muna.
Siena, Siena.
Bato muna, oh, Shena muna. Bato muna ha?
Hintayin nyo lang, hintayin nyo lang.
Oh. Shena ha? 1,000 to 2,000 series.
Siena, ha, Siena, ha.
Shena.
18.
Ano? 18.
Ambo.
Bo! Yo, Shena! Pero wait muna.
Shena yan, Shena.
Wait muna, wait lang muna sa Shena.
Maswerte naman.
Eh, ito na.
Hindi pwede yung bago.
Oo. <laughs>
Joke lang. Kasama yun, kasama.
Last.
Puta.
Kaya lang.
Number 5.
Number 5.